Hi, kamusta po everyone? At ito, mag-hydro drip po tayo. Ipapakita ko lang po sa inyo yung inner flarings po na ididip po natin. Kasi po, ito po yung isa po na pinakamahirap po na gawin sa pagdidip kasi marami po itong design. Yung dun po sa inner flarings po ng Sniper version 1, yung dun po sa loob. Tinatawag ko nga pala po to hasang kasi marami po siyang mga pagitan. Sa pagdidip nga pala po nito mga guys, medyo i-slant nyo lang po yung panel. At pagkatapos, dahan-dahan nyo lang po siya ilulubog. Habang nilulubog nyo po siya, titignan nyo po yung pagitan po ng butas-butas kung gumagapang na po yung film po doon. Titingin po kayo doon sa likod habang lumulubog po kayo. At dahan-dahan lang po talaga ang technique po nito, katulad po ng ganyan. Pag nagawa nyo po yan guys, talagang perfect. Pati lahat po ng mga singit, talagang pong nadaanan po siya ng film. Kasi kung bibiglain nyo po to at medyo pahiga po ang pagdip nyo, mag-aagawan po ng gapang po yung film at masisira po yung design. Ganyan lang po guys ka-basic. Gayahin nyo na lang po kung halimbawa po magdidip po kayo ng mga ganitong panel.
At ito na po guys, yung finish ng ating project. Yung tinatawag ko po ng hasang. Gawa po kasi ng marami po siyang pagitan na parang itsurang hasang po siya. Yan guys, tinututok ko yung camera doon sa ating gawa. Kung may makikita po kayo dyan, balat huha. Ayan ang katunayan ng perfect po yung gawa natin. Kayo na lang din guys ang humusga kung ilan ba ang marirate nyo po dyan. Tuyo na po siya. At yan, hinahawakan natin siya ng maigi. At yan, wala po kayong makikita dyan na kahit isang alikabok na dumikit. Ginawa po kasi natin ang lahat para magawa po tayo ng perfect na obra ng katulad po ng mga ganito. Kaya guys, sana nakapagbigay ako ng mga konting tips sa mga gumagawa po ng Hydro Graphics. Gawin po natin po ng tama at huwag natin madaliin lahat ng ating trabaho para makagawa po tayo ng isang obra na maganda. Kayo na lang guys ang humusga kung anong masasabi niyo sa gawa po ni ACE HONDA. Muli, marami pong salamat sa panonood lagi ng aking video. At baka pwede naman suportahan ang aking page, aking YouTube channel ACE HONDA Custom. Kita-kits na lang po tayo sa pagbuo po namin nito ng Sniper version 1. Ikakabit na po namin to sa Sunday. Sunday pa ho, pero tinapos ko na po siya para sa ganon, tuyong-tuyo na po at di na po ako mag-alinlangan sa pagkakabit nito. Kasi si boss, Sunday lang po daw siya available sa pagkabit po nito. Muli, maraming salamat po ulit. Kita-kits na lang ulit po tayo next project. Bye-bye!